Itong prutas na ito, prutas yata ito eh, oh. Masarap ito eh. Sa probinsya namin, sa Mindanao, kinakain to. Sa Antique, kinakain din. Pero dito sa Leyte, wala man kumakain nito. Pero masarap ito. Masarap to. Hmm. Ewan ko anong prutas to eh. Sa may Antique, lupok-lupok. Ewan ko dito sa Leyte kung anong tawag dito ni sa kanila. Pero hindi nila kinakain. Masarap to eh. Takot lang ako kainin kasi hindi nila kinakain dito sa Leyte. Pero masarap to. Ewan ko anong ano to, prutas oh. See guys. Hmm. May kalabaw pa. Hmm. Man. Ito walang mga magawang trabaho. Magpinicture-picture na lang tayo nito. Manguha kasi ako sana ng pako. Manguha ako ng pako. Kaso, wala naman pako. Naunahan pa ako ng kalabaw. Hmm. See? Tapos, itong gulay na ito. Ito, ito, ito. Masarap to. Oh. Lawot-lawot to sa Leyte. Ta, ah, hindi pala, hindi ko alam. Ginugulay daw ito kasama ng gabi, pako, at saka ito. Tawag nila, lawot-lawot. Pero masarap to. Lagyan ng gata. Nagluto ako nito ng isang araw. Ginawa kong lawot-lawot. Masarap siya. Hmm. See? Oh, man. Ito yung ano. Ito yung kanilang mga lupain. <laughs> Kanilang mga lupain. Wala eh. Wala akong magawa. Sinusundan ako ng kalabaw. Oh. Tignan mo. Sinusundan ako ng kalabaw. Oh. Hmm. See? Walang pako. Hmm. Yung isang araw, nanguha na ako ng pako dito. Wala. Hmm. Hmm, diba? Ito, wala na rin bunga. Hmm. Oh, see? Sunod ulit, kakat muna natin.